Ito, pakinggan nyo ha.
Term ng congressman or natapos na ang term ng Senado because the impeachment trial is a court function, not a legislative function.
Oh. Court function, not a legislative function. So sa makatuwid mga kababayan ko, ang ibig pong sabihin nito mga kapatid, ang usaping impeachment po mga kababayan ay hindi po usaping mga kababayan ko legislative. Kumbaga sa korte. So for example mga kababayan ko, for example, nakasuhan ako at humarap ako sa korte, nagpalit ng judge at yung judge na yon ay napalitan. So iba na ba yung kaso ko? Mapapagpapatuloy pa ba yung kaso ko? Hindi na ba pwedeng ibuksan ng kaso ko? Mga kababayan, at magpatuloy i-hearing yung kaso ko? The right answer is no. Mga kababayan ko, hindi mapapalitan ang kaso mo kahit magpalit-palit pa tayo ng hukom. Ng hukom.